Yan. Okay. Isang mapagpalang gabi po sa atin lahat mga kapatid at sa lahat po ng sumusubaybay na ating prayer and devotion. Tayo po ngayon ay nasa season 29 na. At ang ating pong theme ay Awesome is Our God. Let's pray po muna. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon Lord. Salamat sa oras na ito, Panginoon. Muli, Lord, binigyan mo kami ng pagkakataon, Panginoon, para mag-aral ng iyong mga salita, Panginoon. Wala pong ibang maitataas at pararangalan sa gabing ito, kundi ikaw lamang, Panginoong Jesus, Lord. Mula umpisa hanggang katapusan ng gawain ito, Panginoon, patuloy mo kaming gabayan, Ama. Ano man ang nakita mo hindi nakalugod sa iyo o narinig mula sa amin, Lord, ay humihingi kami ng kapatawaran, Panginoon. Linisin mo kami at maging marapat, Lord, sa iyong harapan, Panginoon. Kung sa gana akin, Lord, wala po akong magagawa. Subalit nandyan ka, Panginoon. Ikaw na po ang bahala, Lord, sa gabing ito. Ilagay mo po ako, Panginoon, sa iyong likuran, Ama. Maihayag ng maayos at malinaw, Panginoon, ang iyong mga salita, Panginoong Jesus. Isa lamang ang aming nais, Panginoon, ang mapaglingkuran at mapasaya ka, Panginoong Jesus, sa pamamagitan ng gawain ito, Panginoon. We thank you, we glorify your name, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yan. Ang ating pong key verse, hango po sa Hebreo 1:3. Sabi po dito, nakikita sa anak ang kaluwalhatian ng Diyos. Kung ano ang Diyos, ay ganon din ang anak. Siya ang nag-iingat sa sansinukob sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita. Pagkatapos niyang linisin tayo sa ating mga kasalanan, siya'y naupo sa kanan ng makapangyarihan doon sa langit. At tinutukoy po dito ay ang ating Panginoong Jesus. Po. Sabi, iisa lang sila, iisa lang Diyos, iisang Diyos lamang po. Ang lahat ng meron ng Ama ay ibinigay na sa anak. Kung makapangyarihan ang Ama, syempre ganun din ang anak, di po ba? Ang ating Panginoong Jesus, Diyos na kahanga-hanga, mula po hango po yan sa ating key verse, na isa lang yan sa mga napakaraming katangian ng ating Panginoong Jesus. Mula pa po sa Lumang Tipan, ang mga kahanga-hangang gawa ng Panginoon ay tunay na tinutupad niya sa kanyang bayan. Mula po nung, simula po yun ng mailabas na sa pangalipin ng Ehipto ang mga Israelita, Sa kanila pong paglalakbay, bigyan po sila ng proteksyon ng Panginoon dahil sa init ng araw, dahil nasa ilang sila, no? So parang disyerto, sobrang init. Ang Panginoon po ay naglagay ng haliging ulap na po na simbolo na kasama nila ang Panginoon. Ito po yung nagiging protection nila sa tindi ng araw kasi napakahirap pong lumakad, lalo't matindi ang init, madali kang mapapagod. So, nung time na yun, bilang gabay at pangangalaga ng Panginoon sa kanila, sa mga Israelita, nandun po yung haliging ulap na gumabay sa kanila habang sila'y naglalakbay. So, sa gabi naman po ay yung haliging apoy. Panlaban naman po, protection nila sa lamig ng panahon, sa ilang. Napakahirap din po na napakalamig. Subalit ang Panginoon, pinoproteksyon na niya talaga ang kanyang bayang Israel. Amen? Kung paano po ang Diyos ay gumagabay noon, maging po sa panahon po natin ngayon, no? Sa pamamagitan po ng ating Panginoong Hesus. Siya po yung wala, kaya wala po tayong dapat ipangamba. Amen? Sabi po sa 1 Corinthians 8:6, 1 Corinthians 8:6. Subalit para sa atin ay iisa lamang ang Diyos, ang Ama na lumikha ng lahat ng bagay. Excuse me. At tayo'y nabubuhay para sa Kanya. Iisa ang Panginoon, si Jesucristo, at sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay at sa pamamagitan niya ay nabubuhay tayo. Yes. Ang Diyos lang naman po talaga ang may kakayahang lumikha ng lahat ng bagay. Maliban po sa Kanya, wala na dahil siya lang yung Diyos nating makapangyarihan sa lahat. Kahit po ang ating buhay hawak ng Diyos po, siya'y nagbigay, siya rin yung may kakayahan at kapangyarihang bumawi nito. Hawak po ng Panginoon kahit ang buhay natin. Kaya patuloy po tayo na magpasakop sa ating Panginoong Hesus. Lagi po natin siyang pasalamatan. Hindi lang po yung mga blessing, di po ba, ang dapat na pinasasalamatan, kundi yung blesser. Yung lumikha sa atin na yung nagbigay ng lahat ng blessing na dapat nating pasalamatan sa lahat ng oras sa mga kahanga-hangang ginagawa niya sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Malinaw po na ang kanyang anak na si Jesucristo, mula pa ng una, ay nandoon na siya. Siya yung lumikha ng lahat ng bagay sa lupa. Amen.
May kakayahan siyang magbigay. Hindi po siya nagbabago. Amen. Ang pamamaraan po ng Ama ay pamamaraan din ng anak. Dahil sila ay iisa. Yun nga yung sabi kanina dito sa John 10:30. Ako at ang Ama ay iisa. Tunay naman po na talagang dahil sa kapangyarihan ng ating Panginoon, nagagawa niya ang lahat. Sila ay iisa ng Ama. Amen? Ang Diyos ay kahanga-hanga. Gumagabay sa bawat isa sa atin. Amen? Sabi po sa Efeso 4:6, isang Diyos at Ama natin ang lahat. Siya ay higit sa lahat, kumikilos sa lahat, at nananatili sa lahat. Amen? Sabi higit sa lahat. Ibig sabihin, wala siyang kapantay. Amen? At wala siyang hindi kayang gawin. At kapag ang Diyos po ang inonor natin sa ating buhay, pag siya ay ating inonor, siya ay ating ang lahat ng kahanga-hangang bagay ay gagawin niya para sa atin. Amen? At kung patuloy natin paglalawakin po ang ating pananampalataya sa Panginoon. No po? Sabi, mananatili. Mananatili siyang kasama natin saan mang bahagi ng buhay natin. Ang Panginoong Hesus ay hindi tayo iniiwan. Tunay na kumikilos siya sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen? Sabi, God is awesome. Kahanga-hangang Diyos. Isa lang po yan sa napakaraming katangian ng ating Panginoon. God is perfect. Isipin niyo po yan. Siya lang naman kasi talaga ang Diyos na perpekto. Amen. Excuse me. Sabi po sa Awit 9:1, pupurihin kita, Yahweh, ng buong puso ko, mga kahanga-hangang ginawa mo'y ipapahayag ko. Ito po'y pagpupugay ni Haring David sa Panginoon. Sa mga karanasan at magagandang bagay na ginawa ng Diyos sa buhay niya. Kaya, kumbaga, ekspresyon ng puso niya, eh, nagpasalamat talaga sa Panginoon dahil sa mga dinanas niya. No po? Naging tapat na lingkod ng Diyos si Haring David po. Bagamat nagkaroon siya ng pagkakasala, pero nagbalik loob at tinanggap siya uli ng Panginoong Hesus. At siya po ay naging apple of the eye ng ating Diyos. Diba? Kaya yung pasasalamat niya, ganun-ganun na lang sa ating Panginoon. Talagang buong puso. Kahit po sa ating buhay po, di ba?
Ang lahat ng ginagawa natin para sa Panginoon ay pagbabalik pasasalamat lang dahil sa kabutihan niya, no, sa bawat isa sa atin. Lahat hanggang sa kaliit-liit ang magagawa natin sa pagsunod natin sa ating Panginoon. Yan po ay bahagi ng response natin sa Kanya dahil sa lahat ng po, sa lahat ng kabutihan, sa kahangahangang ginagawa niya sa buhay natin, kahit po sa ngayon. Amen. Sabi po sa awit 149, 45, sorry, verse 9, siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, pagkalinga ay mamamalagi. Yes. Totoo naman pong nananatili siyang mabuti, no po? Kahit hindi tayo karapat-dapat, ang Diyos nananatiling mabuti sa atin, no po? Lagi niya tayong, once na magkasala tayo, kapag tayo humingi ng tawad at magsisi, no po? Yung pagpapatawad, ipinagkakaloob niya po sa atin. At patuloy at ibinabangon niya tayong muli at pinalalakas. Ganun po kabuti ang Panginoon. Inuunawa niya tayo. Alam niya ang kahinaan ng bawat isa sa atin po. Alam niya na ang tao hindi perpekto, no po? Patuloy na hindi man natin gustuhin, patuloy tayo nagkakasala. Pero ang Panginoon, napaka buting Diyos, na po. Ang pangunawa niya, walang kapantay sa atin dahil mahal niya tayo bilang mga anak niya. Amen? Napakasarap pong magtiwala sa Diyos. Amen? Sa bawat kahanga-hangang ginagawa niya, sa bawat laban natin sa buhay, sa mga pagsubok, di po ba? Po. Napagtatagumpayan natin dahil sa tulong niya. Kasi tayo naman, wala tayong magagawa, no? Malibang andyan ang Panginoon sa buhay natin. Kahit ako po, aminin ko yan na ako hindi ko na kayang mabuhay kung wala ang Diyos sa buhay ko. Kasi wala naman tayong iba talagang maaasahan kundi ang Diyos. Kahit po yung mga mahal natin sa buhay, may mga limitasyon yan. Hindi sa lahat ng oras, kahit yung asawa natin o mga anak natin, may limitasyon ng pagkalinga sa atin ng mga yan. Lalo na kapag busy o sa trabaho o sa pag-aaral. Maraming pagkakataon ko po yan nasubukan. Pero napatunayan ko rin na ang Lord, walang oras sa Kanya. Lagi siyang, walang limitasyon ng oras niya para sa atin kapag tayo humihingi ng tulong at nananalangin sa Kanya. Lagi po siyang to the rescue, nandyan, lagi siyang nandyan para sa atin. Amen? Kapag lalo't tumatawag at kailangan natin ng tulong niya, ano po, lagi siyang handa na tayo'y kalingain.
Kumuha lang po ako ng apat na sa napakaraming katangian ng Panginoon. Kumuha po ako ng apat. Number 1 po, bukod po sa kahanga-hanga siya. Number 1 po, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kasi po wala siyang hindi kayang gawin, sabi ko nga kanina. Lahat posible sa Kanya. Amen? Sabi po sa Jeremiah 32:27, sabi rito, Ako si Yahweh, ang Diyos ng lahat ng tao. Walang bagay na mahirap sa akin. Amen? Totoo naman po sa kanyang kapangyarihan. Lahat kaya niyang gawin. Ano po? At kapag tayo patuloy na nagtiwala sa Kanya, lahat ay gagawin niya para sa atin. Ganun po siya katapat sa bawat isa. Ang imposible, nagagawa niya pong posible. Yes. Yan po ang ating Diyos na pinagkakatiwalaan. Tayo pong mga anak niya, siya lang yung tanging inaasahan natin. At gusto naman po yun ng Lord na sabi niya, mapalad ang mga tao na ang Diyos lang ang inaasahan. Na talagang andun yung assurance, yung kalinga at pagmamahal niya sa atin ay pinagkakaloob niya. Amen? Sabi po sa number 2 po na katangian ng ating Panginoon. Diyos na hindi nagbabago. Kasi po siya yung Diyos noon, ngayon, at sa hinaharap. Di po ba? Tunay na siya'y mapapagkatiwalaan. Kung paano siyang tumutugon noon, tumutugon siya ngayon, tumutugon siya hanggang sa hinaharap. Yan po. Hindi, wala siyang, walang kupas ang kapangyarihan niya. Hindi nagbabago. No po? Kaya siya lang yung tangi natin mapagkakatiwalaan, di po ba? Walang kapantay. Amen? Number 3 po, Diyos na walang katulad. Ibig sabihin, Diyos na walang katulad. Ibig sabihin, walang kaparis, no po? Walang kaparis ang kanyang mga gawa. Ang kanyang pagiging Diyos, siya ay perpekto at walang kapantay. Tunay naman po yan, sabi nga ay walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Bagamat na nung unang tipan ay nagagaya ang kanyang mga himala, pero hindi nila kayang higitan. Kahit po sa buhay natin ngayon na marami tayong pinagdadaanan, sabi nga ang mundo ngayon ay pasama na ng pasama, no? Pero sabi ang mabubuti, lalong magpapakabuti. Nasa linya po tayo ng nagsisikap magpakabuti at makasunod sa tuntunin ng ating Panginoon. Kasi po sa panahon ngayon, Tanging ang Diyos lang ang tanging natin mapapanghawakan po, no? Ano man ang sitwasyon mo yan, sabi nga, huwag kang titingin sa kaliwa o sa kanan. Nakapokus lang tayo dapat sa Lord kasi mas marami na po, mas napakarami na pong struggle ngayon sa buhay natin, no po? Sa araw-araw lang, no, na minsan panghihinaan ka ng loob, na lalo't dumadaan ka sa matitinding pagsubok. Pero sa Diyos lang po tayo, wala po, hindi na po natin deserve yung panghinaan or sumuko dahil Diyos lang naman ang makapangyarihan yung pinagkakatiwalaan natin. Kaya hindi na natin po yan deserve na po. Magpakatatag lang. Lagi niya namang sinasabi na sa kanyang salita na pagsikapan, no? Magpakatatag. Kasi alam ng Lord na hindi madali ang buhay sa mundo. Pero siya yung gabay natin eh. Bagamat, yes, mahirap, pero sa Diyos lang po ang ating focus. Ano po? And the conclusion po, sabi, lastly po ito, number 4, Christ is the answer. Amen. Dahil siya po yung kasagutan at katugunan sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Ano po? Financial man yan, emotional, lalo po yung mga dumadaan sa matindi, lalo na yung may anxiety, no? Depression, ano po? Yung emosyon niyan, sobra, kaya nauuwi sa ganong karamdaman. Ano po? Ang Lord lang, physical man, higit sa lahat spiritual. Ang Diyos lamang po ang maaasahan natin, no? Na mag-focus tayo sa Kanya, na patuloy na palakasin natin yung ating buhay espiritu, dahil yan po yung panlaban natin sa araw-araw nating buhay, sa araw-araw nating laban sa buhay, no? Kasi wala pong ibang maaasahan tayo kundi siya lamang. Focus lang po tayo sa Panginoon dahil ang Diyos patuloy na gumagawa ng mga bagay na nakamamangha sa buhay ng bawat isa. Ang mga pagsubok na yan, kumbaga ano lang po yan, pinahintulutan lang ng Panginoon para hindi para ibagsak tayo, kundi patuloy tayong patatagin. Amen? Hindi Diyos siya ng katugunan, no po? Wala na tayong hihilingin pa dahil nasa panig tayo ng Diyos na makapangyarihan. Sabi nga sa salita niya, kung ang Diyos ang kakampi mo, sino may kakayang lumaban sa atin? Di po ba? Kahit ang dyablo, kaya natin yan. Sabi niya, layuan niyo, labanan niyo ang dyablo. Lalayuan niya kayo. Magagawa po natin yan sa pamamagitan ng tulong ng ating Panginoong Hesus. Amen?
Sa buhay po natin, yun po, sa Diyos lang nakapokus dapat ang ating paningin, no? Ano man po yung pagdaanan natin, ano man po yung kinakaharap natin, no po? Huwag natin kalimutan na higit-higit ang makakaya ng Panginoon para sa atin, sa mga bagay na kahanga-hanga na gusto niyang gawin sa buhay ng bawat isa kung patuloy tayong magtitiwala, no? Magpapasakop sa ating Panginoon. Wala pong imposible at wala siyang hindi kayang gawin. At kung patuloy tayong, sabi ko nga kanina, kung patuloy tayong magtitiwala at mananampalataya sa Panginoon, wala siyang hindi gagawin para sa atin. Amen? At yun lamang po at magandang gabi po sa ating lahat. Let's pray po. Hallelujah, Father God. Lord, salamat, salamat, Panginoon, sa oras na ito, Panginoong Jesus. Tunay, Lord, na Ikaw lang yung aming mapapanghawakan, Panginoong Jesus, lalo na sa panahon ngayon, Ama. Lord, tinataas namin sa iyo, Panginoon, Lord, ang bayan mo, Lord, ang bayang Israel, Ama. Nakikita mo, Panginoon, pilit na sinasakop, Panginoon, ang iyong bayan, Lord. Kagaya nga ng unang tipan, Panginoon, ng lumang tipan, kung paano mo, Lord, ipinaglaban, kung paano mo kinalinga at ginabayan, Panginoon, ang iyong bayan, Lord, ang iyong bayang mahal, Ama. Alam namin, Lord, at inaangkin namin na mas pa hanggang ngayon, hindi mo pababayaan ang iyong bayang pinagmulan, O God, Lord Jesus. Lord, ipagtanggol mo at kalingain, Panginoon, sa lahat ng mga kalaban, Lord, ng iyong bansa, Panginoong Jesus. Patuloy mo ng labanan, O God, Lord. Alam namin, Panginoon, na ang huli, Lord, ay katagumpayan, Panginoon, na nagmumula sa iyo, Ama. Maging ang aming bansa, O God, patuloy kang kumilos, O God. Maging, Panginoon, sa aming iglesia, maging sa bawat pamilya namin, Panginoon, Ikaw lang ang kailangan namin, Lord, sa aming buhay. You are the Christ is the answer, Panginoon. You are awesome God, O God, Lord. Walang makahihigit sa iyo, walang makakapantay, Panginoong Jesus. Patuloy mong gabayan, Lord, ang buhay ng bawat isa sa amin. Salamat sa gabing ito, Panginoon. Lord, patuloy kaming maglilingkod, Panginoon. Patuloy namin ihahayag, Ama, ang iyong kapangyarihan, Panginoon. Salamat po. Ito po ang aming samot dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat.